Mga kabayan, so nandito ngayon muli si Michelle, ano? So i-share ko po sa inyo. Kasi po kagabi wala pong tigil ang snow sa amin. So kauuwi ko lang ba din. Gusto ko pa kanina mag-vlog kaso naka-duty ako. Pero papakita ko sa inyo, tignan nyo to kung gaano kalalim ang snow sa amin dito. Tignan nyo, hanggang tuhod ko na siya. Tapos tignan nyo yung kotse namin hanggang ano na. Buti na lang hindi kami nabalahaw bago umalis. Pero kanina, nabalahaw yung asawa ko nung nandun na siya sa KFC. At tignan nyo po kung gaano kalalim yung snow sa amin dito. Malabundukin na po actually. Malabundukin na. Tignan nyo po. Oh my God. Dito, tignan nyo. Diba? My God, sobrang lalim yan. Teka, tignan nyo. Papakita ko sa inyo kung gaano kalalim. OMG. Nakikita nyo ba to kung gaano kalalim? Ha? My God. Ang lalim, pupunta pa tayo dito. Ganto kalalim ang snow. Walang tigil ang snow kagabi, as in. At ang mga doggy ko, inaantay na ako. Grabe, di ba? Tapos yung hagdanan namin, tignan nyo. Yan. Dito sa lugar namin, actually, lagi nag-i-snow dito. Pero hindi naman po sa buong Canada, depende po yun kung nasang province po kayo actually. Kaya tignan nyo, oh. Pag araw-araw snow, dapat araw-araw ka rin nagsho-shovel kasi tapat mo, shovel mo kasi pag meron nangyari, meron nadulas sa tapat mo, sagot mo actually. Ayun, tingnan nyo naman. Balot na balot. Tapos tingnan nyo doon hanggang doon. Grabe ang snow, diba? Ang taas. Tapos tingnan nyo ko ah, nandito kami. Kasi yung bahay namin, uphill yung bahay namin. Tapos pababa, ang lalim, shovel na naman. Nakakapagod actually. Ayan ang kapaligiran namin. Ikot mo yung camera, asawa ko. Yan, punong-puno ng snow. Punong-puno ng snow sa amin actually. And actually, ang daming nabalahaw ngayon ng mga sasakyan. I mean, ang daming na stranded, ang daming na stuck sa snow, dahil sa taas ng snow actually. So, nandito na kami sa bahay namin at ang aking doggy, inaantay ako ng aking doggy. Diba? Okay. Grabe, oh, yung hagdanan namin natapunan na po ng snow. At yung gilid namin, punong-puno ng snow talaga. Grabe, di ba? Grabe ang snow sa amin. Yan, ang aking doggy, inaantay na akong pumasok si Hercules. Hercules! Yan yung asawa ko, ayan na. Kinukuha niya na yung pala kasi kailangan na namin mag-shovel para iwas sakuna. Yan. Ganito dito sa Canada, kabayan. Snow is life, actually.
Ngayon, kabayan, nandito na ako sa labas, nakapagpalit na tayo. So, tingnan niyo yung aso ko. Enjoy na enjoy nila yung <laughs> snow. Ang lalim ng snow kasi oh. Gustong-gusto nila yung snow <laughs> actually, lalo na yung husky ko. Gustong-gusto niya ang snow. Tignan niyo naman ang Colville ko. Yung tignan niyo ang paligid sa amin. Grabe talaga. Oh. Diba? Grabe ang snow. <laughs> Pero na-enjoy yan ng mga babies ko. <laughs> Tapos tingnan mo naman si ano, si, tawag dito, si Colby lang, saya-saya niya. <laughs> Pati si King, oh, di ba? Di ba? Yan ang paligid sa amin dito. Grabe. Tingnan niyo, tingnan niyo, oh, tingnan niyo. Tingnan niyo, ah, oh. Oh, di ba? Pwede tayo magsulat sa snow. Pero hindi naman ganun kalamig. Pag sabi ng kasamahan ko, pag nag-i-snow daw, hindi daw ganun kalamig. Pag walang snow, dun daw malamig. Sometimes it's true nga yun talaga, no? My God. Pag first time mong pumunta sa Canada, tawag dito, na appreciate mo yung snow. Pag first time mo makakita ng snow, pero pag tumatagal na, hindi mo na na-appreciate actually. <laughs> Kasi hindi na nakakatawa ang snow. <laughs> Tingnan niyo yung aso ko. Si King King! Happy? Happy ang King ko? Happy? Ha, King? Happy? <laughs> Hi! Happy ang King ko. Tingnan niyo. Ayun. <laughs> Tuwang-tuwa siya. Gustong-gusto niya ang snow talaga. <laughs> OMG. <laughs> Pareha silang mahilig sa snow actually. Oh, do not fight. Happy happy mga doggy ko. Oh, happy happy. Tutuwa ako pag masaya sila eh. <laughs> Gusto-gusto nila yung snow actually. Yung nanay, English Mastiff. Yung tatay, Siberian Husky. Tapos yung anak ay ang combination nilang Siberian Husky at Mastiff. Yan. Buong pamilya yan actually. Happy happy, Chloe! Happy, Chloe! Oh! <laughs> Happy nanay! Ha, Chloe? Happy nanay? <laughs> Tuwan-tuwa siya eh, oh. Kaya lang di makatagal to sa ano, sa lamig kasi may bakal yung paa nitong aso ko to eh. Na-aksidente kasi ito dati eh. Yan, ang aking mga doggy. Enjoy na enjoy ang snow. Tingnan niyo naman. <laughs> Tulad niyan, umuulan na naman po. Ayan. Sabi hanggang bukas daw yun eh, hanggang Monday. Umuulan na naman siya, grabe. Walang tigil lang snow. Buti na lang po yung trabaho namin malapit lang dito sa bahay namin. Naku, kundi nakakatakot mag-drive pa naman. Ang dulas-dulas ng daan talaga. Kaya lagi po kayo mag-iingat, kabayan, ano, talagang pag nag-i-snow dito sa Canada, kung saan ka mga province na lagi nag-i-snow, naku, struggle talaga ang snow dito. Kaya ingat-ingat po tayo sa pagda-drive. So yun lang po, kabayan, and lagi po kayo mag-iingat. And siya nga po pala, meron po pala akong YouTube channel. Ayun po, oh, baka naman po pwede pong pa-subscribe, kabayan. And salamat po sa lahat po ng sumusuporta, kabayan. And ingat po kayo.